What's up mga ka-lifestyle? This is Marky Lifestyle once again. So for today's video mga ka-lifestyle, let's talk about online lending application once again. So meron ako napanood na isang video about sa OLA. Nabanggit doon, sa TikTok po, nabanggit niya doon na every November, December, January, napakaraming nabibiktima ng online lending application. Yes, totoo po yan. Hindi po natin maikakaila kasi itong mga online lending application is nagkalat po yung mga ads nila sa lahat ng social media platform. Hindi lang po talaga sa Facebook, lahat po talaga nagkalat po. That's why this coming December, marami pong maglo-loan dito, 100% sure. So, kung nanonood ka ng video na to, dapat mong malaman yung mga posibleng kaharapin mong problema once na ma-involve ka sa mga online lending application. So, nandito na lahat po kung paano i-handle yung stress when it comes sa online lending application. Then awareness po para hindi kayo ma-harass. Nandito po lahat sa channel na to. So, hindi ko po tinotolerate na mangutang kayo once again sa mga online lending application tapos hindi nyo bayaran, no? So, ganun pa man mga ka-lifestyle, ang main purpose talaga ng channel na to is syempre para ma-aware kayo if ever na gusto nyo talaga mag-loan. Syempre hindi natin hawak ang inyong mga desisyon. Meron talaga mga tao maglo-loan at dito kakapit, pamasko nila, di ba? Then pang New Year. So ganun pa man, alam ko not all the time magiging good payer tayo. Aabot sa point na magkakaproblema tayo. So wag naman po sana. Kung umabot man sa point na magka-problema kayo sa online lending application, hindi nyo na talaga kayang bayaran, it's up to you kung ano yung gagawin nyo as long as ma-handle nyo yung stress. Okay? Nandito lang tong channel na to para mag-guide kung ano yung dapat nyong gawin. Kung hindi nyo na talaga, wala na talaga kayong maisip na way, wala na kayong maisip na paraan. So, open po yung channel natin, panoorin nyo lahat ng mga videos dyan. Alam ko kahit papaano malaki yung naitutulong, malaki yung impact, especially dun sa mga depressed na talaga na tao. So, all you have to do, syempre, magpakatatag lang po kayo if ever na na-involved na kayo sa online lending application kasi hindi po talaga basta-basta yung online lending application, para tong virus mga ka-lifestyle. So once again, sa lahat po ng mga kakapit dito this coming November, December, January, I know hindi ko po hawak ang inyong mga desisyon. So sana po pag-aralan nyo ng mabuti yung mga background ng mga online lending application na uutangan nyo. Marami na pong instances na merong mga nag-commit ng suicide, nagka-problema sa pamilya, iniwan yung pamilya dahil sa harassment, sa kahihiyan ng mga online lending application agent sa kanilang mga biktima. So sana panoorin nyo mabuti or pag-aralan nyo na mabuti yung mga talagang negative or mga negative feedback or negative na mga strategies ng mga online lending application dahil hindi po talaga basta-basta. So alam ko Hindi po namin talaga hawak ang inyong mga desisyon. Pero meron ako mga videos dyan nag-guide kung papaano para hindi kayo ma-stress kung gusto nyo talaga mag-loan. Pero hindi ko po talaga tinutolerate na mag-loan, na mag-loan, na mag-loan, na maghanap kayo ng mga OLA, then utangan nyo lahat, okay? Nagsisilbi lang tong channel na to para i-guide kayo, para malaman nyo kahit papaano yung mga negative activities ng mga OLAs sa kanilang mga kliyente. Pag hindi talagang ganun, pag hindi talaga nakakabayad yung kanilang mga kliyente. So yun, syempre sinishare po natin yan kasi alam po talaga natin yung mga feelings na ganun, di ba? Emotionally depressed po talaga tayo pag hindi na talaga natin alam yung gagawin natin. Sobrang maapektuhan po talaga yung mental health natin, mga ka-lifestyle. So yun, once again, sa lahat po ng kakapit dito this coming December ha, wag na wag po kayong basta-basta na lang mag fill in lahat ng mga information nyo, mga contacts nyo. As much as possible, dapat malinis po yung phone natin. Pero hindi ko sinasabi na gawin nyo ha. Ano lang po yan, kumbaga idea ko lang po, guide ko lang po para hindi kayo at least totally maharas. Okay? Kasi alam ko pa talaga yung feelings ng nahaharas ng mga online lending application agent. Maabot sa point na parang tuliro lang, tapos nakatingin lang sa isang sulok, nagmuni-muni, nag-iisip kung ano yung solusyon na gagawin. Umabot po talaga ako sa ganung point na ayaw ko pong mangyari yun sa inyo. Kaya that's why po, panoorin nyo po lahat ng mga videos natin para magsilbing guide po sa inyo, sa inyong kakaharaping problema sa online lending application. Kasi nga, hindi ko po hawak yung mga desisyon nyo. Marami pong mga, especially yung mga hindi nanonood ng mga videos tutorial about OLA. Naku po, sana okay lang sila. Sana okay lang sila. Sana makarecover sila. Kasi nga ako nga dati, wala akong ideas na meron pala ganito mga vlog sa YouTube. So, ang una ko talagang napanood dati is si Ate Red. So, yung mga advices niya dati, syempre, na-adapt ko, then in-apply ko sa sarili ko. That's why, unti-unting naka-recover ako at naka-move on ako. So, yun lang. Actually honestly speaking po talaga, itong mga online lending application is meron po talagang iilan ang nakakatulong po talaga. Meron din ako share sa inyo dalawang online lending application na Yung kapitbahay ko nag-loan dito, then hindi po lumalaki yung interest. Kumbaga, halimbawa, kung nag-loan ka ng 600 pesos, tapos nag-due ka na ng ilang days, nag-interest lang po siya ng, sabihin na natin 150, ganun pa rin po yung babayaran nyo, no? Diba, isang araw lang po talaga yung pinatong na interest. The remaining weeks or days or months is hindi na po pumapatong. That's why nabayaran niya itong mga online lending application na to. So yung tinutukoy kong online lending application, yung mga bago lang, yung Tala tsaka Mabilis Loan App din, Kasyalo. I mean, Cashola. Cashola, Mabilis Loan App. So yan, yung mga online lending application na yan, hindi po everyday yung interest. Once na hindi ka nakapagbayad, kumbaga, hanggang dun lang, hindi na nila pinapatungan. So, yun yung maganda dun eh. Pero, hindi ko po sinasuggest na mag-loan kayo dito ah. Kasi, meron din ako mga iilang mga message na re-receive about sa mga OLA na to. So, sinasabi ko lang yung nire-review ko lang yung mga ano, no, na ganun nga, hindi sila nagpapatong ng interest. So pasensya na kayo kung medyo hindi ko na masyado naipapaliwanag yung mga or na i-review ng maayos yung mga OLA, no. <clears throat> Kasi ang main purpose ko lang po talaga dito is yung sinishare ko lang yung mga na-experience ko, di ba? So, yun lang mga ka-lifestyle. I hope kahit pa paano meron kayong nalaman na pwede nyo mai apply sa inyong mga sarili, especially this coming November, December, January. Okay? So, I hope na maging wise po tayo, maging matalino po tayo, maging maingat po tayo sa ating mga information mga ka-lifestyle, okay? Para hindi umabot sa point na ma-depress tayo, ma-stress tayo, magkagulo-gulo na. So yun lang mga ka-lifestyle. So, I hope na makarecover na lahat sa kanilang mga online lending application. And I hope na unti-unti nang mabawasan yung mga online lending application na harass po talaga. So, that's it for the day mga ka-lifestyle. Peace.